Meron ka bang mensahe kay kay Miles? Anong mensahe mo kay Miles? Nakiki maring nakikinig siya, manonood siya. Mensahe ko sa kanya. But then ano? ayun oh, tumingin ka doon kay eh, si Miles. Miles, pasensya ka na. God bless. <laughs> <laughs> Today ano, sorry sa mga nagawa ko. Oo, oh, ayun oh. oh eh, no? Tapos syempre, narinig niya ngayon. Well, kasi ano ka ako rin kasi hindi ko napanindigan yung mga sinabi ko sa kanya. Ano pa ang mga sinabi mo? pwede bang i-share mo? Oh? Ito pala bago mo sabihin, alam ba ni Miles yung dahilan kung ba't ka nakikipag-break up sa kanya, yung tungkol sa pamilya? Hindi naman kami nag-break, ano eh, personally. Kumpaka hindi kami nag na break na tayo kanya. Cool off lang, cool, cool off. off. Pero alam niya hindi nga yung yun rin, dahilan parang... tungkol sa mga pamilya-pamilya. Oh, naman. Oh, ngayon kasi na kasi ano yung yari? parang ano na eh, parang na-toxic. Sobrang toxic na, na na- parang siya na yung nag Eto, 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 yung tanong ko sayo. Mahal mo ba talaga si ano? You know? Oh, naman, minahal ko naman. Like, minahal o mahal mo? Mahal ka rin. Hmm. Hanggang ngayon. Mahirap. Oo oh, naman, kasama like, mahal... Pero ito, to Di ba kung mahal mo yung tao, parang willing ka mag-sacrifice. Mm -hmm. But hindi mo siya pinaglalaban sa family mo. Well, mahal ko rin kasi yung family ko. Eh. Mahirap pagpalit kasi. Uh... Mahirapan ng... Ay, na, ay, ba? Parang nasa teleserye ata ako eh. Hindi kasi parang ano eh. Ilan taong ka na? 20, 27. 27. Parang old enough ka na para mag-decide sa sarili mo. Anytime, pwede ka na magka-family. Uh -huh. Tapos, meron kang mahal na isang tao. Oo, hindi mo ipaglalaban. Pero, kasi pag naging... Yun kayo, na nga, oh, yun na nga hindi pa ako ready magka-family. Okay, so hindi ka ready. Anyway, Kung so baga, anyways. alam mo si, kung si Miles ay nandito, tapos kasama ka siya. Mas, kasi ang hirap, actually, ito, ito, ah, Mahirap sabihin na na siya na talaga kung hindi ko kayo nag, Kasi in five years, five months na kami nagkita, isipin mo yun. Sa loob ng limang taon. Ano bang, ano sa tingin mo, way para, ano, Siyempre, makasama mo yung asamang, tao. Para oh, okay. mo siya. Lahat. Oo oh, nga. Kaya eh, yung way nga eh, Para mm. ano eh, kailangan niya, it's either bumalik ka dun o pumunta or siya, kunin dito. Mo siya, dito. Let's Oo. say, let's say. Willing uh, ka bang kunin mo siya dito? Oo oh, naman. Let's say, okay. nagpakasal kami. Let's say, oh, paano pag hindi pala nag-work at the end? Ano mangyayari sa amin? Eh, but, five years na kayo yeah. eh. Ano ba, hindi ko nagigits. Pero kasi, hindi ko nagigits. Um, ibig ko sabihin, mm. I think, ang naiisip ko ah, base sa sinabi oh. niya, kaya hindi niya nakikita magkakatuluyang kayo kasi feeling mo hindi talaga kayo pinagtugma ah. yun bang naisip mo may oh oh yun dahil lang hindi siya gusto ng lola oh yeah nalualam. oh isa nalualam. rin yun isa rin yun maraming factor na na mm, factor na ano na na yun niya, na oh, okay. na oh. sa lahat ng factor ay siya ng family mo ah. hindi siya gusto ng ganyan ganyan yung state niya sa buhay ano sa tingin mo yung solusyon sa problema mo hindi man it, up na pasa ko siya malis ako sa bahay namin Namuhay kayong dalawa lang. Namuhay kayong dalawa lang. Yeah. Willing ka bang gawin mo yan? Oo oh, naman, meron ako. Pero hindi ka lang handa. Yun. Hindi ka lang lang Hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon. Let's say, oh, okay. ngayon, isipin ka, let's say nangyari yon ginawa ko yun. Oh, okay. Paano Ano in the future? Kahit magalit sa yung lola mo. willing, willing ka, tatay willing, ko, magulang ko, magalit sila. Willing kang oh. i-risk yun. Oo oh. oh. naman. Ngayon, pa, let's say nangyari yon Masakit, masakit yung ano yung yung ano yung let's say gusto kong pakita sa sa parents ko yung anak ko. Oh. Paano ko ano yun Hindi mahirap hindi ko maiisip ko paano ko i-approach sila na pa ito nga pala yung anak ko. I think bumabalik na sorry na in interrupt interrupt hmm. kita. I think bumabalik na naman siya sa doon sa pinangungunahan mo na naman eh. Hmm. Hmm. Yung yung negative kasi alam mo yung mga sinasabi May tawag nila. Mitaw ba na, sa ganyan personality yung ano? overthinker siguro. I think ka. Ah, yung lagi mo yung inuuna mo isip. Oh, yung negative sa lahat ng bagay. Parang, parang... masyado kang pessimistic, kumbaga. Oh, mm -hmm. Parang kasi alam mo yung kasabihan na minsan, parang sabihin na nating may merong nabuntis na lang, sa example lang. Mm -hmm. ha, oh, nabuntis, may oh. nabuntis kang babae, ayun ang pamilya mo, oh. unang-una sa lahat dahil syempre nabuntis mo lang. Sa Sabi nila, hindi hindi namin tatanggapin yan. Pero once na lumabas yung apo, lumalambot na. Lahat oh, nagiging okay. Mm -hmm. Alam mo ibig, ibig sabihin? Ah, mm -hmm. Kasi baaring Sinasabi lang nila 'yan kasi alam mo naman ng mga Pilipino, maraming ano 'yan eh, maraming paniniwala. Oo. Na madalas old school. Na ayaw nilang baliin yung pinaniniwalaan nila simply because 'yun yung nakalakihan nila. Hmm. So ngayon, hindi sila willing mag-accept ng change hmm. o pagbabago. So ngayon, ang, ang nasa isip ko jan once na dumating yung pagbabago, which is let's just say, yung magiging anak mo. Hindi mo pa rin pwedeng sabihin na hindi nila tatanggapin. Oo. Oh, tama. Tama naman yun. Kasi sa, base na sa experience, ang airpat ko, hindi siya talaga gusto ng lolo ko. Ah. Uh. Pero pinaglabas siya ni mama. Oo. Oh. Pero nung lumabas kami, ano? Tinanggap kami oh. lahat. Kaming mm. lahat ng mga apo. Nagkaayos sila. Nagkasundo eventually. Technically, walang naging problema mm. nung lumabas na yung mga apo. So yun yung sinasabi ko, mm. na parang minsan, iniisip mo lang na hindi mag-workout kasi iniisip mong hindi mag-workout. You know what I mean? Mm. Yun lang ang ano ko ha, yun Oo. na yung parang suggestion ko pero posible pa ring mangyari. Ganda niyan ah. Pwede sa highlights yan. Deo, oh. posible, <laughs> pa rin, <laughs> deo, posible pa ring posible pa ring mangyari na oh. yung sinasabi mo eh magkatotoo pa rin. Na Hindi hmm. ka nila tanggapin yung maging anak niyo, yung magiging pamilya niyo, hindi tanggapin. Hmm. Pero sa huli, pamilya mo na yun. Oo, oh, tama tama. 'Di ba? Ikaw sa, ka, anong masasabi mo dun? Para sa akin, kung mahal mo talaga yung isang tao, lalo, lalo na may trabaho ka na, matanda oh. 27 ka na, parang... Mata pa yun? <laughs> hindi, ikaw nga eh. Kasi kung... Kasi nai-stress ako eh. Parang sabi oh, oh. ko yung parents ko. Na, teka, involved ba yung magulang mo sa... Huwag mo Relationship niyo? Oo oh, naman lahat. Oo, lahat. lahat. Sinasabi actually, mo, lahat involved eh. Pati lola ko, kapatid ng lola ko, pangatita ko, tito. So, sinabi mo ba sa mama mo, ma, eh, mahal ko talaga siya eh. Ah, wala. Kaya, hindi ako... Hindi ka open. Hindi, ka hindi ako, actually, yun na, yun lang wala kami ng mag-parents ko. Hindi ako nag-open sa kanila. Eh, lola mo. Sa lola ko wala ah, Pero to lola ko wala. Ano sinabi mo sa Lo? Patay. Na. Patay na lola ko. Eh, wala na eh. Eh, patay na pala eh. Kaya pala <laughs> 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 sinasabi niya sa puntun. E <laughs> hindi naman, La, hindi naman. Ano hindi kasi lola ko. Tumalangit <laughs> na wa. Hindi naman kasi <laughs> lola ko yung ayaw. Lahat sila. Lahat sila. <laughs> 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 Kahit years parents na. Parents ko, lahat. Okay, Pero, so... Paano kung may sumunod na naman? ayaw na, naman, ayaw na. naman ang parents mo. Actually, sa tingin ko, pag may bago na, hindi, hindi nila sabing ayaw nila. Mas siguro gusto nila. Kasi ang ano lang talaga kung si Neli, kung si Miles eh ibang ano, kung like tiga Pampanga or tiga Arano Laguna. So, ang bottom line, hindi ka pwedeng humarap ng taga Cavite. Tiga sa amin. Kasi pag i-chismisan siya, so what? Pag, pag exactly. Possibly, nandito na kayo eh. Exactly. Di ba? Well, eh, yes, ngayon nga, yun nga yung ano, yun yeah. yung ano ng magulang ko. Pero yung, ito ah, ano, what nila, if si Miles, mm -hmm. naging tipo siya ng babae na sobrang siya naman yung parang breadwinner nila. Siya yung talagang, let's say, napayaman niya yung sarili niya sa sarili niya sikap. Yun. Sa tingin mo, tatanggapin na nila. Oh, kasi naman. mayaman na siya. Oh, naman. Oh. Sa tingin mo, Kurt, oh. may nakikita ka bang mali doon? Na Mal masyado. Para sa akin, bro. Oh, sige, sige. Hindi naman sa naninimbang. Ah. Okay. Oh. 50-50. 50-50. Ilang percent si Miles? Ilang percent yung family mo? Ilang percent si Miles? Ilang percent? Siguro mas mataas yung sa family ko. So, mga 70 yung family mo. 30, 30 lang si Miles. 30, yeah. Pero five years na kayo. Hindi mo ba naisip parang win-waste mo lang yung time ng babae? Tapos parang... Oo, oh, tama. Tama si Kurt. No, kasi yung babae din, parang nagtitaste na rin for five years, di ba? yeah. All the hate. Like, parang pinapakita niya talaga. Pinaglalabang kanya. Pinaglalabang kanya. Tapos ikaw, parang hindi mo yung binibigay sa kanya. Oo. Sa tingin mo ba naisip yun? Oo. Yun na nga yun. na yung sinasabi niya. Sinabi niya sa kanya na... kasi lahat na nang masasama, siguro. Na, oh, oh. Sinasabi na ng lola mo. Yeah. Pamilya yan, ganyan. Hmm. So kung ganun din pala, ba, hindi mo pa siya gawing bitawan para Oo. naman sumaya sa, parang, sa iba? Kasi parang ano eh, hawak mo sa leg yung... Yeah. Mo. Ba't kasi, hindi mo pa... Ba't ba naman, siya pinagdadamot sa iba? <laughs> hindi naman, kasi na, naawa din ako sa babae, di ba? Parang Oo. kawawa naman din. Kasi parang nagsasayang lang siya ng oras sa, din. Oo, oh, exactly, di ba? Hmm. Kasi kung hindi naman, hindi mo pala kayang tumbasan oh. yung pag-ibig. niya eh. Kasi na dapat, niya, na binibigay niya eh, sa iyo, no? Bakit hindi mo na lang siya pakawalan to the point na makakahanap siya ng isang tao o isang lalaki na matutumbasan yun. Oo. Kasi hindi mo kayang ibigay. Oo. Hindi mo ba na yan, parang oo. ito lang ha. Hindi to, ito, ito, it's easier said than done uh, ha. Hindi ka namin dinidisa. Oo, hindi, ka, hindi ka namin pinapressure. Ah, sinasabi oo. lang namin na sa parte mo, parang selfish yun. Oo. Oh. Na, oh, oh actually, oh, I mean it na. Selfish talaga ako. Okay. Oh, eh. Kasi, pinag-impan niya, pinag-adamot ko sa ibang, well, Ewan ko ayo, parang ayo, ewan ko nahihirapan din ako mag-ani. Eh. Kasi ano bang dahilan kung bakit? Alimbawa, hindi mo siya mapakawalan na, na mm. kasi sinabi mo kanina na possessive ka. Oh lo tsaka loyal talaga siya sa loyal, family niya. Oh, Oo, oh. loyalist sa family niya. Kung anong sabihin ang family niya, susundin yes, niya. Right. So, oh. siloso ka bang tao na pag nakita mo si Miles na may nagustuhang iba, mm. talagang hindi mo siya kayang bitawan kasi sasabihin mo sa sarili mo, akin to. Hindi pwedeng akin ma ang akin ay akin lang. Ano, 'wag ko lang makikita na mayroong siyang iba, masaktan ako. Uh. So ano bang ano? Anong real score sa relationship ninyong dalawa? Ngayon. Like yung ngayon talaga as of today. Actually ngayon tina-try kong hindi na siya kausapin. Binalak mo ba siya sa Facebook? Oh, oh and siya nag-block sa akin, siya nag-block sa akin. Oh, so for the longest time, gaano na kayo katagal hindi nag-uusap? Siguro mag-almost one month na ngayon. Oh, masama. Oh, so medyo like nag- parang oh, tinatapos mo na talaga. Oh, oh kasi tinatry ko kasi nga na ano din ako sa kanya, naawa rin ako kasi nga, wala, hindi ko na mabibigay yung gusto niya. Para, bakit, para, bakit, tas, oh, 30% tabi, lang eh. Oo, oh, 30%. <laughs> tabi, nag-uusap kami, lagi like, in, away. lagi kami nag-aaway, like, like, yun, wala nang nangyayari eh. Kasi nga, hindi mo pinaglalaban eh, oh. sa ano eh, sa family. Tama. Oo. Oh. So, ito na lang. Sabihin na natin na ano hindi na kasi, sila nag-workout. Mm. ba? Diba? Hindi na kayo nag-workout. Mm. Naghiwalay na kayo. Totally. Ano sa tingin mo yung natutunan mo sa nangyaring to sa inyo ni Miles oh. na pwede mong i-apply kung magkakaroon ka ng panibagong relationship. Oo. Oh. Siguro kailangan ko ng ano? Mag uh, kasi mahirap ano iba-iba kasi yung ano, iba-iba kasi yung klase ng relasyon eh. Iba yung kay Miles, iba yung kay Ay, dito sa bayan ko, 'no? Kasi oo 'yan. Iba yung kay Miles, iba yung magiging sa, sa bago ko. Iba Tama. yung magiging uh, trato ng magulang ko, iba yung magiging trato ng magulang ko dito sa isa. Okay, sabihin na natin Let's ito say, lang ah let's just say, for the sake lang ng conversation lang, ha, na may na-meet ka na naman, uh. hindi man siya tagayin Pero nagkataon na etong babaeng na-meet mo, mm. eh, hindi na naman nila nagustuhan. Mm. Second time around. Mm di mo, eto ha, hindi mo ba naisip na barang minsan yung family mo din yung mali? Uh. Oh, o naman. Hindi hindi naman sinasabi na mali yung family ano? mo. O oh, sinisiraan na oh, oh. hindi ah. Uh, ah, kasi parang... Sa experience ko. Hindi oh. mo ba nararamdaman na parang, oh, parang namamanipulate ako ah. Parang oh, yung mga pa ganong pagkakataon, meron ka bang mga... Kasi laging sinasabi ng... Di ba ang mga magulang laging sinasabi? Para sa iyan, para sa iyan, sinasabi siya, para sa iyo yan. Oh, may tama diba? naman dun. May, diba? may tama sa sinasabi ng magulang na. Sa so, tingin mo ba parang hindi mo kaya mag-decide para sa sarili mo? Ayun ba yung... Yun, yun pa, yun yung yun, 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 time, yun, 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 yun yung anong yan. Yun yung kailangan ko rin matuto mag, mag, ano. Talagang kailangan ko maging independent talaga para matuto ko mag-decide para sa sarili ko. Yung sa sinasabi, independent, anong hmm. meaning nun para sa'yo? Oh, Oo, Being independent, ko, eh. anong meaning nun para sa'yo? Moving out sa, ba, sa house so, namin. So, eto lang. Oh, uh, uh, ang follow-up question ko lang hmm. dyan. Tingin mo ba, hindi ka makapag decision ng independently Pag kasi na. nandun ka sa roof ng parents of mo? Of course, yeah. Kasi lahat ng, kunyari, gusto mo minasakyan. Kailangan ka pang mag-asa. Gusto bumili ng Tesla. Tesla. Uh, oh, pa, Tesla. Let's oh, Tesla. Oh. Kailangan ka pa tanoy natin. Tatay ko, sabi tatay ko. Oh, gas, ano yan? Electric yan. Hindi maganda sa winter yan. Kung baga, ah oh, okay, hindi na Sa so, tingin mo, Ayot anong pali? age ka? Anong age ka mag-move out? Oh. Sa so, tingin mo lang. Wala ka bang plano? Actually, ba ang... anytime pwede na ka mag-move out eh. Ano nga, oh, pero ano Pero kailan ang ano, plano mong Ano nga, ano nag-hold back sa'yo? Tsaka kailan? Meron kasi ako may investment kasi ako na na ginagawa ngayon sa Pilipinas. Anong klaseng investment yan? Ah, uh, si ano? <laughs>